Magandang umaga mga idol. Ayan, this morning po mga idol, ayan, two days ago naglagay po tayo dito ng mga pichay. Pichay po siya na pavo ang variety. Yan, nilagay po natin sa beddings and then for transplant po sa ating area pag lumaki-laki na po mga idol. Ayan, so dyan po mga idol, nagtanim po tayo ng ating pakwan. Dito yung seedbed niya before, kung makita niyo po sa previous video natin. Ayan, so isang kilo po ng pichay ating binili, nasa eight hundred pesos po ang isang kilo ng pichay, I think. And then, ang partial po is uh, nilagay po natin dito. Ayan, kasi hindi naman po pwedeng sabay-sabay na itanim natin yung one kilo dahil sobrang dami po nun. Abutin po yun ng uh, I think mga nasa half hectare. Ayan, tsaka mahirap po siyang i-transplant. Yan po yung ating mga pichay mga idol. And the same time this morning po mga idol, ayan, naglagay po, nagtanim po tayo dito ng ating uh, tawag nito, uh, pipino. Yan. Nagpatanim po tayo. So ang mangyari po mga idol, yan po yung may twine po. Makita niyo po yung itim na yan. Diyan po sa gilid ng kanal, dahil gustong gusto ng pipino po yung mga matubig na area. Yan, the same time dito, oh. Yan. Nagtanim po tayo ng pipino, kabilaan po yan siya mga idol. Bawat gilid ng kanal at saka doon paikot po ng ating area is ubusin po natin ng tanim ng pipino. Parang koral na po siya mga idol. The same time dyan din po mga idol, oh. Yan. Ayan, at saka yan po mga idol, yung area po natin this mismo ay may flowing po na source ng tubig. Ayan, almost paikot po siya mga idol, may flowing. Kung makita niyo po, oh, yan, may umagas na tubig. Diyan lang po siya galing. Yan, kaya medyo mahirap po i-drain, kaya naglagay po tayo ng kanal. Ayan, dito po natin pinataniman mga idol sa gilid. Yan, at saka makikita nyo po kung paano po siya tinatanim. Ganito lamang po siya. Parang mais lang po siya mga idol. Yan, yun, tingnan nyo. Diyan po natin nilalagay yung ating poste. Yan, para sa ating mga pipino. Yan. Kaway-kaway sa mga pugi nating planters ng pipino. Yan o, oh, paano itinatanim? Paano pinatanim? Ito na, paano? Yan, ganyan lang po.
Dito, oh, sumasayaw.
Yan, dalawa. Ganyan lang po. Hindi po siya naka, ano, germinate po siya mga idol. Ha. Direct seeding po ito ng ating pipino.
Hindi gani.
Yan, ganyan po. Gano'n siya kadikit bat?
Gamay lang ah.
Mga, ano lang, hindi nakaabot ng ano, one foot.
Yan. Ganyan po. Anong variety natin, Mar, ng pipino, Mar?
Legacy F one.
Legacy F one po mga idol. Yan. Ah, bakit niya dinisturbo yung mga kaibigan nating langgam? <laughs> Yan po siya.
Tama taniman.
<laughs> Yan. Ito po yung ating Legacy F one po mga idol. Yan. Dalawa. And then mag-germinate lang po yan siya dyan mga idol. Anong kagandahan po dito mga idol, kahit sa poste lamang po ng ating area, oh, ito, may flowing na po agad, oh, tubig. Yan. Wala pong ulan ngayon mga idol, ah. Dry na dry po, pero yan, may tubig. Yan. So I think it's uh, best para sa ating mga pipino na itatanim. Yan. The same time dito din po mga idol, gilid ng kanal, taniman din po natin ng pipino bawat gilid ng kanal. Tama ba, Mar? Yan.
Ito lang hindi ko kasi meron pa meron pakwan.
Diyan lang hindi.
Pero yung kabila meron.
<laughs> Yan. Dito po ay pakwan po natin mga idol. Ganyan po mga idol. Parang mais po siya. Eh, daming langgam dito. Daming langgam.
Mga maraming puliga.
Yan, ganyan po siya magtanim mga idol.
Ay, ay, ay.
Ano araw? Ano araw? Dalawang lang.
Yan, shout out kay partner. Ayan, wala po siya dito. Baka bukas po siya darating. Ayan, so dito po mga idol is planning to have uh, atsal soon mga idol. Dito banda na area. Ayan. Yan, so may isang taga-bungkal, dalawa pong tagatanim sa ating pipino. Direct direct seeding po siya. Yan, maganda yung area natin. May mga bulati pa. Oh no, maraming bulati no.
Hmm, maraming bulate.
Yan, ganyan lang po siya tinatanim. After a week siguro lalabas na ito, ma-germinate na. Kasi kahit wala pong ulan, basa po yung lupa. So ito yung pinaka-perfect para sa pipino. Di ba, Mar?
Oh, ito yung
Perfect yan sa pipino. Yan, ganyan lang siya tinatanim. Yan, the same time poste po dyan mga idol. So makita nyo po sa previous video natin, uh, two years ago, ganito din po ang style natin ng pagtanim. Direct seeding din po siya mga idol. Yan, and uh, maganda ang, hindi lang maganda doon, eh sinabayan po tayo ng tag-init din that time. Kaya hindi siya perfect yung ating bunga ng mga pipino, medyo konti. Unlike dito, kahit na tag-init, basang-basa po yung area kasi nga tingnan nyo. Oh.
Ano?
Tingnan nyo yung poste, yung lalagayan pala natin ng poste. Yan, may tubig na agad. The same time yung lupa, basang-basa po siya kasi may flowing po siya na existing sa area. Yan, si paring Jumar, ganyan lang po siya tinatanim.
One week Mar, di ba lalabas na sila?
Uh, three to four days, meron itong nakagano na siya.
May ano na siya, ma oh, may dahon na pero hindi pa true leaves, no?
Na labas na sa lupa. Tapos yung one week nito, saka yung lalabas yung pagkagaya niya sa pakwan natin. Yung one true leaves niya.
Oh, true leaves na.
Hmm.
Yan po siya mga idol. Yan. So dalawa-dalawa Mar.
O, dalawa. Tapos ganyan lang.
Dalawa-dalawa na tanim.
Ang ano natin dito, para kung merong mamatay dyan na isa, uh, meron pa isa lalabas. Pero, oh, pero kung dalawa sila, mas maganda.
Support, no? Mas maganda. Ayan. One month, forty-five days, di ba harvest na?
Uh, magsisimula tayo ng harvest uh, twenty-seven, twenty-five to thirty days, meron na tayong makukuha na pa isa-isa sa direct seeding.
Sa direct seeding. Uh, pero usually one month. Meron na, no?
Usually one month talaga meron.
Sure ball na yung one month. Mabilisan lang po ito siya mga idol.
Kasi ano, mabilis lang to, fifteen days lang kasi ang harvest nito.
fifteen days lang wala na harvest.
Wala na agad, tapos na kagad ang harvest, tapos na siya kagad.
Oh, pero at least okay pa to kaysa sa pichay. Isang beses lang harvest ang pichay, wala na.
Pero yung variety natin maganda kasi to, kasi tumatagal siya ng dalawang buwan
Na harvest?
na, na uh, mula tanim hanggang harvest.
Ah, uh, okay. So almost may one month tayo.
Mas mas matagal siya. Mas matagal siya mamatay. Yung Legacy F one.
Yan.
Ang ano lang nito is dapat araw-araw kayong mag-harvest kasi ang kung sa ano na ng buyer natin classification, pag uh, pinalagpas natin siya ng isang araw, mas marami siyang oversize.
Hmm. At the same time mapait-pait na siguro, no?
Uh, medyo matigas na yung balat niya, pero yung loob wala pang buto.
Oo.
Kuno tayo ng
So ganyan po siya mga idol. Ako na tanim. Yan. So ganyan lang, dalawa-dalawa.
usually nasa mga five, uh, five inches to eight inches lang ang agwat nila.
Mga ganyan.
Ang dalawa. Tapos wag niyo, hindi na kasi pag inapakan to, basa kasi yung lupa natin pag inapakan, hindi to ka lalabas kaagad.
Hindi na natin apakan yan. Ay, oh, magdikit siya, no?
Hmm. Kagaya nung sa una nating area nung tanim natin na pipino, pwede nyo apakan kasi yung doon uh, pulverized at saka tuyo.
Hmm. Ito, kung saan lang siya mag-germinate, ganyan na. Yan. So marami pa mga bulati, oh. Ito yung mga sign na maganda talaga yung lupa.
Pero pag nagpuradan tayo lagi mawala yan sila.
Oo, no. Pero mag-apply ba tayo ng Furadan dito? Hindi naman, di ba?
Dito sa pipino pwede nang hindi.
Hindi na. Kasi mabilisan lang to.
Tsaka pinalagyan na natin yan ng ano, yung gamot para pagtubo niya.
Ito, ito, parang hindi na siya tangayin ng langgam.
O tangay ng langgam, tsaka isa, uh, yung isa meron na siyang fungicide.
Yun, tatlo. So, anong gamot ang nilagay dito, Mar? Itong nagpapakolor.
Uh, perfect tayo lang para sa langgam. Pwede din tayo gumamit nung iba kahit yung ano lang, malatayon or bushwhack.
Uh, so, na-sprayhan na itong seeds ng konting uh, perfect iron.
Oh, kunti lang yung mm,
Pwede din bushwhack at saka malatayon.
Yan, kasi mga idol.
Kasi pag sinobrahan niya, no, yan ito, pag sinobrahan, masusunog din yung mata niyan, hindi yung tutubo.
Oh, okay. Kasi pag hindi siya, nung, wala siyang ano, wala siyang insecticide, tatangayin po kasi ito siya ng mga langgam. Kaya magtaka kayo na walang natubo dahil tinangay siya.
Hmm. Yung ganito, kaya ako na isa.
Hmm.
Pag hindi natin nilagyan to ng insecticide, ito, ito yung mata niya.
Oh.
Ito, kakainin niyo, mayroong langgam dito na ano, yung pulang maliliit, hindi yung gaya ng doon kanina, oh.
Hindi na nangangagat.
Hindi yun nangangagat, pero yung tinitira nun, yung mga buto ng mga, mga ano, ng, ng seeds, yung mga mata.
Seeds. Seeds ng mga gulay.
Hmm. Kahit sili, kahit maliliit na ano nun, ng mga buto, basta oh, kinakain nila, hindi nila, hindi nila kinukuha, ginagawa nila, kinakain nila doon mismo sa area.
Kahit pitsay, di ba? Kinukuha niya. Oh, kaya hindi siya natubo. Kaya sabihin mo na hindi natubo, yun pala, nadami siya ng langgam.
Kaya, kaya mm, paglabas nun, ay pag ano nito, makikita mo na to sa lupa ito, marang may bungkal na maliliit, ganyan.
Oo.
Tapos pag ginanyan mo, may langgam pala. Ito, ito, ito na langgam mo, yan oh.
Patingin na langgam.
Ay, sana yun, nawala.
Pula.
Kulay pula yun na maliliit na ano, parang akalain mo hindi nyo nangangagat, pero aray, ano yan oh.
Ay, ganyan.
Yan, yan oh.
Ah, okay.
Ayan oh, yan. Sana yun?
So, ito, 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 ito. Ito na langgam mo.
Ayan, yan sila na langgam yan. Yan sila yung tumitira ng
Ganyan. Ganyan ang mga langgam mo. Pa- pula din siya, pero hindi siya nangangagat na langgam, no?
hmm. Pula siya na ano, yung itim yung sa buntot niya.
Yan po yung, yan yung nagda-damage ng mga similya.
Similya.
Yan. Mar, anong concentration ng uh, Perfect Ion? Perfect Ion ba yung nilagay mo?
Oo. Kunti lang, kahit yung isang drip lang na ano, nung yung stick ganyan, no. Dalawang ganun mo lang doon sa lagayan, tapos magtimpla ka ng uh, kahit fifty milliliters na tubig, iganon mo lang doon.
I-spray mo lang.
Ipatak mo lang doon, tapos ang gagawin mo, haluin mo siya, kukuha ka lang din nung portion noon, igaganon mo doon sa mga similya mo.
Ah, okay. So, makita niyo po, masundan niyo po mga idol, parang, uh, halimbawa, ito yung, uh, tawag niyan, ito yung bote ng uh, insecticide, gaganon mo lang sa yung stick.
Yung bote. Mm.
Tapos, isawsaw sa fifty milliliters na tubig.
fifty milliliters na tubig. Tapos haluan mo ng ano.
Dalawang beses ha, dalawang beses isawsaw. Tapos, yun ang imimix mo dito.
Tapos ang gagawin mo, pag na-mix mo na doon sa tubig, nilagyan mo ng fungicide, yun din yung gagamitin mo.
Oh.
Yung stick na kinuha mo, yun din yung igaganon mo doon sa tinimpla mo, at saka igaganon mo dyan sa mga similya.
Pang-mix mo. Dito. Similya. Pang-mix lang.
Para tsaka antayin mo siyang matuyo bago mo siya itanim.
Oo. Tanim. Mayroon lang siyang amoy-amoy na konti, okay na.
Mm.
Huwag lang masyadong sobrang basa din, oh.
Ganon din sa kalabasa or ampalaya.
Yes. Ganon din po.
Ang ampalaya hindi naman siya prone sa ganong ganong ano, yung ganitong mga langgam.
Ito, daming langgam.
Yan, ito yung nangangagat na langgam. Hindi yan pula ang, ay hindi yan itim ang puwet.
Yan dito.
Yung nangangain ng ng buto ng similya, itim yung puwet na pula yung katawan.
Itim ang puwet. Ah, so yan, pag ganyan, okay lang yan dyan, taniman natin.
Ah, wala yan, hindi yan sila nang ano diyan. Kahit sabudan mo, ipatakan mo yan ng pipino diyan, hindi yan nila kakainin.
Ah, pero sa bagay, ano din naman yan eh, may insecticide na, di ba?
So ganun lang po siya kadali mga idol ha. six to eight inches apart ang uh, distance.
Hmm, dalawa-dalawa. Kasi kung nagtanim tayo ng isa-isa, ganun lang yan, ayun. three inches lang.
Oo.
Isa-isa. Sabi ng iba, yung ano, yung madikit, dikit daw masyado, pero maganda kasi yung lupa natin.
Ayan. At nakasurvive din to kasi hahang naman to eh.
Hmm.
May post, may poste naman siya. Lang, dami langgam. Yan. six to eight inches po mga idol ha. Tandaan nyo po, six to eight inches per hills. And the same time, ang sowing po natin is dalawang piraso. Direct seeding po ito siya mga idol. Kung mapansin nyo, ay tatlo. Sobra, isa. May sobra ng isa.
Update tayo mula ano ngayon, two. two natin yan tinanim. Lalabas to siya ng six or seven lalabas na to.
Yan. June two ngayon. Makikita na siya, no.
Hmm.
Pero uh, of course, hindi po ito siya perfect ang germination rate.
Uh, meron talaga to eighty percent.
Meron talaga kahit uh, eighty percent
Kaya ginawa natin dalawa-dalawa yan.
para ma-cope up yung ibang mortality, no.
Yung mamatay niya. Oh.
Ganyan. So may mga iba din po siya mga idol na gumagamit ng uh, plus, uh, tawag niyan, seedling tray. Pwede din naman po yun siya mga idol.
Seedling tray. Okay naman din yan. Gagaya nung sa style nila dun sa kasama natin na ano.
Mas maganda, magastos lang yun.
Ginagawa, ginagawa nila. Parang ano din yung sa pakwan. Sinisidling na isa-isa.
Oo.
Ang tendency kasi nun, ah, uh, yung tawag niyan, uh, pag pinatubo, ililipat mo na na ulit.
Sabi daming lang kan.
Naripat, napadre oh.
Daanan siguro.
Abot pa dre, dre man poste oh. You
Ah, lagyan natin.
Hmm. Ha?
Ay, ano na lang ni siya. Bungkalan ulit.
<laughs>
Bungkalan ulit, Mar. Yan. So ganito lang po siya mga idol. Tingnan nyo kung gaano kakapal yung damo natin nung hindi pa siya nilinisan, no?
Kinuha.
Yan, ganyan kakapal, oh. Yan. Thank you, Mar. Ayan. So, tuloy natin yung pagtanim. The same time dito, dalawang linya po ang ating pipino mga idol, oh. Yan. Kapag uh, tag-init talaga mga idol, hamba walang ulan, dito na lang tayo kukuha ng tubig sa gilid niya dahil may flowing po siyang existing. Yan. So yun lamang ang update dito sa ating pipino mga idol. Sana po makaharvest po tayo in twenty-six or first one month nito siya mga idol. thirty days after tanim. Ayan, at sana sana mahal yung pipino, no? Magkano ba pipino ngayon, Mar?
Uh, fifty pa daw yung display, so ibig sabihin nasa thirty pa yung kuha.
thirty pa yung kuha ng pipino. Ayan, okay na yan. Kasi dati no, ninety ang display sa Polomolok ng pipino.
one twenty.
one twenty, mahal ang pipino. Grabe. Ngayon kamatis, nag-start na rin magmahal mga idol.
Ang mababa ngayon yung talong.
Yung talong na
Oh, uh, twenty na lang yung talong sa
twenty na lang sa area.
twenty na lang sa area.
Nakaraan ano yung talong sa area eighty. Ah, uh, ay fifty, eighty yung display.
eighty no, mahal. Yan, ganyan lang po siya mga idol. Sobrang bilis lang po magtanim ng pipino mga idol. Pwede din po sa seedling tray, yun nga lang, aside sa medyo magastos, it takes time, pero at least maganda. Lahat po ng tinanim nyo is uh, sure ball talaga na nabubuhay po siya. Yun lang. Kaya dito, direct na siya. Ang disadvantage lang nito, kapag hindi po kayo marunong, wala po kayong nilagay po na insecticide dyan sa mga seeds nyo. Kagaya nito, tatangayin po siya ng langgam. Kaya ang mangyari, dapat lagyan mo nyo po siya ng insecticide yung seeds mismo, or else, pwede nyo isprayhan yung area mar, no? After tanim mar, no? Pwedeng isprayhan, no?
Oh, after tanim, yun yung sprayhan.
Isprayhan po para hindi po pumasok yung mga langgam doon mga idol.
Kasi dito yung sila kakainin nila to. Yan.
Diyan po kakainin ng langgam, no?
Mm, pag yung uh, parang yung ano niya, yung germinate siya.
Udlot lang pag lumabas. Pag nag-germinate siya, kakainin niya, no?
Tapos pag naano mo, pag binungkal mo, akala mo nandyan lang yung buto kasi kumpleto pa eh, nandyan pa.
Oo.
Pero pag tinungnan mo sa loob, wala na palang laman.
Wala na, damage na yung lumabas.
Kinain na nila yung loob.
Ayun, ganun po siya mga idol. Yan. So maraming salamat mga idol. Mag-update po kami dito sa ating pipino. So abangan niyo po ang aming uh, video. So from planting up to harvest po tayo dito sa atin. Uh, mag-guide po tayo lahat ng activities dito sa ating uh, area. Pipino, pakwan, uh, pichay. Meron din tayong uh, atsal soon. At saka talong. Yan. Magbibigay po tayo ng complete guide para po sa mga baguhang farmers kung saan na wala pang idea sa farming at saka syempre kung ano yung ma-encounter nating mga insekto at saka mga sakit nating mga pananim. At the same time, ano yung mga insecticide or pesticides na ginagamit po natin, organic man or synthetic, na ina-apply para po makabunga po tayo ng marami. Kaya maraming salamat. Happy farming mga idol. Mula dito sa Polonuling, South Cotabato. Kaway kaway mga planters kasama natin. Yan. Bat, maraming langgam bat.
Marami.
<laughs>
Maraming subay.
Maraming langgam.
Dami.